Nagkadikit-dikit na. Ayan. Nagkadikit-dikit na, oh. Habang nagdidiskarga naman ng asin tong nasa gilid. Yung dalawang barko, ayun. Mukhang nasarhan na. Wala nang space para pagdaanan ng mga nabarahan na ng isang barko. Lumiit na yung daanan doon, no? Maliliit na bangka na lang yung pwedeng makadaan. Nagkasabay-sabay na sila. Tignan natin, abangan natin yung bangka kung makakalusot siya. Natin yung bangka na yan kung makakalusot. Ayan, oh, nabarahan na. Ako, nasara na. Nagsara na, oh. Hindi na siya makadaan. Ayan. Sarado na. Wala na paglusutan. Wala na mapagdaanan yung ano. Hindi siya maka, ano, dahil nakabara na tong dalawang lancha, sarado na. Opo, ayan na po. May traffic na ngayon. <laughs> May traffic na rin sa ilog. <laughs> Ayan na. Nasarahan na yung daanan. Hindi na malaman kung saan pupunta. Waiting. Ating ang kaganapan dito. Sarado na. Hindi na siya makalusot. Hindi na malaman kung saan susuot yan. Nasarhan na yung daanan.
Saan kaya pupunta yun? Nako, abala na iba. Baka pasingitin.
No space. Dikit na dikit yung bangka, yung barko. Masyadong dikit na dikit. Ayan, oh, kasi gusto nilang iayos tong isa. Iayos nila yung isa. Ayan na. Ayan guys, ang kaganapan dito sa ilog ng Malabon. Hindi na makalabas yung mga bangka dahil sa dalawang barkong nakabalandra doon, no? Inaayos yata nila yun ang ililipat siguro ng pwesto. At medyo yung space dito ay medyo nagdikit-dikit na, no? Maraming barkong ipapagawa ngayon. Ayan na. Ayun, nakapagbigay na ng space. Nakadaan na siya. Oh, sige. Magmadali ka na. Ayun, nakalabas na siya. Siguro ayusin nila yan eh. Siguro ililipat nila yan eh. Ang laki. Ang laki ng ano na yan eh. Ayan. Yan ang kaganapan dito sa ilog ng Malabon. Yan guys. Yan, medyo sumisikip na ang mga ilog sa dami ng mga ire-repair na mga lancha. Lancha pala to, hindi barko. Ah, barko nga parehas din yun. Lancha ang marami dito. Kaya sa mga nag-scrap, ayan. Baka yung iba dyan, di na pwedeng, hindi na ma-repair talaga. Yan, maraming nag-aabang dyan sa mga scrapper. Mga namimili ng mga kinakatay na lancha. Yan, isa rin ito sa ano, sa pangunahing hanap buhay dito sa Malabon, no. Yung mga nag-scrap na mga lancha, no. Yan, kalimitang hanap buhay yan ng mga tao dito. Yan, at isa nga dun yung aking ninong sa mga namimili ng mga lanchang ganyan. Tapos kini-scrap. So pagka may mga ganyan po, yan, nagkakaroon po ng hanap buhay yung ibang taga rito. Ayan. Yan guys, thank you, thank you sa inyong panonood. Please share and subscribe and mag-comment na rin po kayo. Yan, marami pa tayo information dyan habang inaabangan ko yung mga bagong labas. Ayan, mga bagong dating yan, oh.
Oh, Batangas, bagong dating yan. So, ang dami ritong bagong dating na i-repair yan, yung red na yan. God bless. Bye-bye.